Dapat ang balita para sa tao, pero kadalasan hindi nila alam ang mga kwento sa likod nito. Kaya tayo merong mga mobile journalist. Pag-uusapan natin yan dito sa Mukha ng Balita. Pinakawalan sa gubat ang pares ng rescued Philippine Eagle na sina Uswag at Carlito. Yan ay para maparami ang agila sa lugar na naubos noon dahil sa bagyo. Pinangunahan ni Pangulong Bongbong Marcos ang command conference kasama ang top military officials. Assessment sa internal at external threats, tinalakay. At viral ang nangyari sa sasakyan ng isang motorista na tinamaan ng toll gate barrier sa expressway. Ano nga bang posibleng dahilan nito? Hindi na raw maikakaila ang kahalagahan ng cybersecurity sa bansa. Kaya kasama ito sa mga planong palakasin ng Administrasyong Marcos. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Julie Baiza.
Patuloy na suporta sa Armed Forces of the Philippines. Yan ang pangako ni Pangulong Bongbong Marcos kasabay ng pagdalo sa A F P Command Conference kanina. May mga bagong taktika ang Armed Forces of the Philippines kaugnay ng ating cybersecurity. At sa Mid-Year Command Conference kasama si Pangulong Bongbong Marcos, tiniyak niya ang pagsuporta rito. Ayon sa Presidential Communications Office, binigyan diin ng Pangulo ang halaga ng cybersecurity para maprotektahan ang mga Pinoy mula sa internal at external threats. Bukod sa Pangulo, present sa Command Con sa Camp Aguinaldo, si A F P Chief General Romeo Brawner Junior, top military officers at mga commander ng Army, Air Force at Naval units. Pinuri rin ni P B B M ang paglaban ng mga sundalo sa local insurgency at patuloy na pagprotekta sa mga teritoryo ng Pilipinas. Pagkatapos ng pulong, kaagad tumulak si Marcos pa Calbayog City, Samar para mamahagi ng tulong sa mga magsasaka at mangingisda sa lugar.
Kayo po ay ang tunay na bayani ng ating bansa at nararapat lamang na bigyang pugay at suportahan namin ang inyong sipag at ang inyong galing. Kaya naman po, masaya, masaya kami maihandog lahat po ito upang mapalakas ang inyong hanay at mapabuti ang inyong kabuhayan.
Kasama raw sa ipamamahagi ang bangkang demotor at iba pang equipment mula sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, pati ang tulong ng DOLE, D A at TESDA. Sa kabuuan, aabot sa higit siyam na pung milyon ang ipinamahagi sa Samar. Bukod dito, inilatag din ng Pangulo ang mga infrastructure project sa Samar.
Ang lahat na ito ay naglalayong lumikha ng mas maunlad na hinaharap para sa probinsya ng Samar, sa rehiyon ng Eastern Visayas at sa mga mamamayan na nakatira dito. Sa atin naman mga magsasaka at mangingisda, kayo ang buhay ng lalawigan na ito, ang at ang ating buong bansa.
Ang inyong kasipagan at katatagan ang nagbibigay ng inspirasyon sa aming lahat. Nandito kami upang talu- tulungan kayong umunlad na sa binubuo nating isang bagong Pilipinas.
Bukod sa Samar, inikot din ni P B B M ang Leyte para mamahagi ng tulong sa mga magsasaka at mangingisda doon. Mobile Journal Julie Baiza po, hatid ang mukha ng balita.
Pag-usapan pa natin ang mga A F P Command Conference na pinangunahan ni Pangulong Marcos kasama si Mobile Journal Julie Baiza. Julie, napag-usapan din ang security threats sa ating bansa, ano? Ah, nasabi ba kung anong ano ito?
Oo, Paps, kabilang nga sa pinag-usapan yung mga internal at saka external threats na nararanasan ng Pilipinas. Ano, hindi in-specify kung ano-ano yung mga threats na yan.
Oo.
Pero kabilang kasi sa mga inilatag kanina ng A F P, yung mga bago nilang cybersecurity tactics.
Mm-mm. Oo.
So, and, uh, sinabi ng Pangulo, suportado naman niya. So, we're assuming na isa yon, yung mga cybersecurity threats na nararanasan ng bansa.
May kinalaman din siguro sa mga pinag-usapan ay yung paglabas ng ate ng ating Pangulo, no? Nung isang araw may sinabi si Presidential Sister Imee Marcos tungkol sa umano'y hypersonic missile ng China.
Yes.
Anong sagot dito ng A F P?
Sabi ng A F P, Paps, wala pa silang uh, report na natatanggap tungkol dyan, ano?
Oo.
Pero nakahanda naman daw silang makipagtulungan kay Senator Imee Marcos para malaman kung uh, ano yung impormasyon, saan nakuha yung impormasyon, at para mati- makita din ano yung next action ng uh, pamahalaan.
Mm-hmm.
Even yung National Security Council, ganun din yung naging sagot nila, no? No info, pero willing na makipagtulungan sa kay Senator Imee Marcos.
May mga communication ba kay Senator Imee tungkol dito sa mga detalye, kung saan niya na <laughs> nakuha ang mga detalye na ito? Uh, Julie?
Oo. Yun, yun yung uh, titingnan ng Armed Forces of the Philippines and even ng N S C, no, Paps, malaman kung saan nga nanggaling yung detalye ni Senator Imee.
Oo. Mm. At Julie, may kumakalat ding litrato ng umano'y uh, Javelin, no? U S Javelin missiles na dinala raw sa Pilipinas. Anong sabi ng A F P rito?
Mm-mm. Paps, pinasinungalingan ng A F P ang uh, report na yan, no?
Ah, ah, dininay nila.
O, kasi daw, yung photo na ginamit doon, noong two thousand two pa yan, at hindi yan sa Pilipinas, ano, nagpadala daw ang U S ng anti-tank missiles sa uh, Ukraine noong two thousand two.
Oo, oo. Ah, oo. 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 Oo.
So, clearly, minanipulate yung uh, information, yung context ng larawan.
Oo. Clearly mali.
Mali.
<laughs> Okay. Nagpunta rin ang Pangulo sa Samar at Leyte ngayong araw. Pagkatapos nito ay pabalik na siya ng Malacanang.
Oo, Paps.
Oo.
Uh, tatlo lang yung schedule ng Pangulo ngayon. Una yung Command Con nung umaga, and then uh, Samar and Leyte, no?
Mm. Mm-hmm. Mm.
Usual na mahagi ng tulong sa mga mangingisda at uh, magsasaka ang Pangulo. Gaya nga nung pinangako niya noon na at least thrice to four times a week siya naiikot sa iba't ibang lugar, lalo na sa mga malalayong lugar sa Pilipinas.
Mm-hmm. Correct. Oo. Oo. Mm-mm.
Okay, ano ba ang uh, pinakamalaking event na nakalinya sa Pangulo ngayong Hulyo, buwan ng Hulyo?
Of course, SONA.
SONA na.
Uh, abangan natin yung uh, third SONA ng Pangulo on July twenty-two.
Oo, oo, oo. May mga information na ba tayo kung ano ang kanyang i-underline, i-emphasize dyan sa SONA na yan?
Oo, sa, sa ngayon, well, preparation, of course, yung preparation ng House, ng uh, P N P.
<laughs> Oo. Oo.
Sa information, kasi, Paps, yung kakalabas lang ng national budget.
Mm-mm.
So, mukhang aligned lagi naman ano, na kung ano yung mga pinaprioritize sa budget natin, yun din yung mga inilalatag sa SONA ng Pangulo.
Okay. Oo. Mm.
So, ilan sa mga priority yung uh, food security, yung uh, infrastructure, yung development, at saka, of course, yung ating ano, uh, tulong, social, uh, D S W D, yung mga tulong sa mga mahihirap na mamamayan.
Mm-hmm. Security. Oo. Oo. Alright. Maraming salamat, Mobile Journal Julie Baiza. Sa aming pagbabalik, isang sasakyan ang nabagsakan ng toll barrier sa N L E X. Sino nga ba ang may kasalanan? Abangan yan dito sa Mukha ng Balita. Naantala ang biyahe ng mga motoristang dumaan sa N L E X. Ang kanya kasing sasakyan, tinamaan ng toll barrier. May paglilinaw naman ang N L E X sa pangya o sa nangyari. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Marymon Reyes.
Lahat ng driver dapat laging alerto para maiwasan ang anumang disgrasya. Pero may ilang hindi nakaiwas sa mismong barrier ng toll gates.
Guys, no? Tinamaan yung dito natin. Pawala yung barrier. Ayan.
Makikita sa video na ito ang hindi na makontrol na paggalaw ng N L E X toll barrier sa Santa Rita exit. Yan ay matapos nitong matamaan ang sasakyang minamaneho ni Jeffrey Portillo bandang alas kwatro ng hapon nitong June twenty-one. Kwento ni Jeffrey, sa cash lane siya napapila sa toll kahit may R F I D siya. Maayos naman daw lahat ng nauna sa kanya na kumuha ng ticket para sa cash transaction, pero nang siya na ang lalabas sa gate,
Nung pagkakita ko sa screen na na-read na siya, so syempre automatic, uh, mag-go na ako. Ayun, bigla na lang bumaba yung, nag, parang naglaro yung barrier ng up and down, up and down, gano'n.
isang oras pa raw ang hinintay ni Jeffrey bago may kumausap sa kanya sa nangyari. Pero siniguro naman ng mga kinauukulan na magsasagawa sila ng investigasyon. Ayon naman sa N L E X, kung sakaling mayroong system error sa toll barriers, ay bukas ang kanilang tanggapan upang mag-abot ng assistance para sa damages. Nagsagawa rin sila ng investigasyon sa nangyari kay Jeffrey.
Doon sa particular na incident na yun, malinaw po sa ma'am eh. Actually, uh, yung, sa review, hinabaan po yun, ano, tiningnan po yung mga unang dalawang vehicle na kompleto naman po yung transaction. Unfortunately talaga po yung concern ng motorist po natin, uh, nakataas pa po yung ating uh, barrier. Uh, nag-proceed na po. Kaya yung sequence na bababa na po yung barrier, nandun na po siya sa gitna kaya tinamaan po siya. So yung dalawang R F I D sticker, uh, wala naman pong concern ma'am uh, sa ganun. Wala po tayong uh, system error or uh, system malfunction. Wala po.
Tailgating daw ang madalas na dahilan sa mga ganitong klaseng issue. Kaya panawagan ng highway management.
Ay antayin po nilang matapos yung uh, transaction, makababa po yung uh, barrier bago po sila uh, pumasok. Kasi uh, yun po yung talagang hindi naantay po yung barrier na bumaba bago dire-diretsong papasok, eh, tatamaan po talaga yung pagbaba na nandun na siya sa gitna. Pag uh, mag-tailgate yun.
Hirit naman ni Jeffrey.
Since nagtaas kasi ng toll gate yung N L E X, ano, um, so sana, uh, since alam nasa I T industry ako, sana ina-upgrade din nila yung mga ginagamit nilang software and mga machines. Uh, kasi hindi worth it yung uh, mahal ng toll gate, tapos may uh, hampasin ka lang ng barrier <laughs> pagpasok mo, di ba?
Paalala po mga kapatid, laging isipin na mayroong pamilyang naghihintay sa ating pag-uwi, kaya dapat laging maging maingat at mapagpasensya sa ating mga biyahe. Mobile Journal Marymon Reyes po, hatid ang mukha ng balita.
Pag-usapan pa natin ang toll barrier incident sa N L E X kasama si Mobile Journal Marymon Reyes. Aba Marymon, yung damage sa sasakyan ni Sir Jeffrey, gaano raw kalaki ang gagastusin para sa pagpapaayos nito?
Pops. Yes, Pops J, ang estimate dito ni Sir Jeffrey ay pwede raw nasa ten thousand ito. Kung nasa insurance naman, mga nasa ganun din yung estimate niya. Pero sa ngayon, yun yung pinaka napapansin niya or tinatansya niya ang damages sa sasakyan, Pops J.
Marymon, nagkausap na ba ulit o may nakatakda ng pag-uusap yung motorista at ang pamunuan ng N L E X?
Yes, Pops J. Actually, nagkakaroon lang ng hintayan dahil nga sa Philippine Navy rin ito si Sir Jeffrey, hindi niya pa nababalikan ang opisina nga ng N L E X para mapag-usapan ng mas malinaw yung tungkol nga dito sa kanilang incident report. Pero ayon nga sa N L E X management, bukas naman daw sila na mapag-usapan yung nangyari at the same time para magkaroon ng kalinawan tungkol sa investigasyon na nangyari sa toll barrier na ito, Pops J.
Diyan sa report mo, Marymon, uh, malinaw na, nili- na inimbestigahan, ano, inalam ng N L E X kung nagkaroon ng tinatawag na systems error. At ang sinasabi nila, wala talaga. Ang sabi ng N L E X, tailgating ang nangyari.
Yes, Pops J. Actually, ito yung pinaka-inaalam pa natin sa ngayon kung may maiaabot sila o may share sila na surveillance footage. Pero ayon nga sa naging investigasyon nila, kasi nagkaroon din, din dito ng pagtanong sa patrol na nandoon, sa nasa cashier, at lahat pa ng posibleng naging witness sa pagkakataon na ito. At yun nga raw yung napansin nila na nagkaroon ng case ng tailgating. Kaya hindi nagkaroon ng tamang distansya papunta nga doon sa toll barrier, kaya umabot sa puntong natamaan itong sasakyan, Pops J.
Usually, pag-approach mo dyan sa mga toll gate na yan, eh, may mga warning, no? Malaki yun, eh, nakalagay, no tailgating, eh, di ba? So, base dun sa report mo, sinasabi ng N L E X, eh, isolated incident lamang ito, Marymon, ano?
Yes, Pops J.
Pero sa mga ganitong pagkakataon, ano ang compensation na maaaring ibigay ng N L E X? Yung ten thousand, medyo mahal, medyo may, pagka, may kamahalan, ano, sa mga motoristang nadali ng toll barrier ang sasakyan.
Yes, Pops J, ang nabanggit nga sa atin, una-una sa lahat, malinaw na komunikasyon na ang isa sa pinaka pinapangako ng N L E X Management pagdating sa mga may ganitong sitwasyon na naranasan o naging encounter sa mga toll barriers. Pero kung sakali man na maging malinaw nga ng magkakaroon ng pangangailangan ng assistance, bukas naman daw ang N L E X para tulungan sila sa pinansyal na pamamaraan o sa kung ano pa yung kakailanganin regarding nga dun sa situation of case nila. So kung sakali nga na mayroon daw mga concern regarding dito, mayroon naman daw mga emergency hotline na bukas at hinihintay ang kanilang mga tawag para mapag-usapan ng maayos itong mga issue na kinakaharap ng ating mga motorista, Pops J.
Again, Merimon, anong paalala ng N L E X sa mga motorista kapag dadaan sa tollgate?
Yes, Pops J, lalong-lalo na dahil meron pang iba na cash pa ang ginagawa na transaction sa mga toll barriers na ito, marun, matuto daw po na magbigay ng distansya sa pagitan ng mga sasakyan at huwag pong tututok sa mga sasakyan, lalong-lalo na hanggat hindi pa raw po bumababa ng buo yung pinaka-toll barrier para maiwasan dito yung chances na mababagsakan ng ating mga sasakyan. At the same time, magkaroon din ng safe distance sa pagitan ng sasakyan na nasa harapan, pati ng nasa likuran, para nga naman daw maging mapayapa lahat ng transaksyon na gagawin sa mga toll gate, Pops J.
Maraming salamat, Mobile Journal Merimon Reyes. Sa aming pagbabalik, dalawang agila ang pinakawalan sa Leyte. Paano nga ba matitiyak ang pagdami ng kanilang populasyon doon? Walang bibitiw, babalik pa ang mukha ng balita. Malaki at malakas kung ilarawan ang mga agila, pero kumukonti na ang bilang ng mga ito sa wild. Kaya dalawang pares ng rescued Philippine Eagle ang ibinalik sa gubat sa pag-asang maparami ang kanilang populasyon. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal R R Tubise.
Gumawa ng kasaysayan ng Philippine Eagle Foundation matapos silang magpakawala ng isang pares ng agila sa kauna-unahang pagkakataon sa labas ng Mindanao.
Oh, iba talaga.
Ito sina Uswag at Carlito, dalawang Philippine Eagle na matagumpay na pinakawalan sa kagubatan ng Burauen sa Leyte. Pareho silang rescue eagles. Ang misyon ng Philippine Eagle Foundation ay muling ibalik ang populasyon ng mga agila sa isla. Naubos kasi ang populasyon ng ibong ito sa probinsya matapos ang hagupit ng Bagyong Yolanda noong twenty thirteen. Kinabitan si Uswag at Carlito ng G P S trackers para patuloy silang mamonitor. Pero bago sila pakawalan, siniguro muna ng Philippine Eagle Foundation na may makakain sila sa kagubatan, gaya ng mga unggoy, ahas at mga maliliit na hayop. Kinailangan din nilang alamin kung may sapat bang mga puno kung saan pwedeng magnesting ang dalawa.
Yung willingness ng mga local communities to help.
Um, kailangan siguraduhin natin na uh, itong mga eagles na i-release natin ay hindi babarilin. Uh, inabot ng sampung taon yung preparations, no, uh, before na-release itong mga Philippine Eagles na to. Tinignan din ang uh, genetic um, diversity ng mga Philippine Eagles and uh, lumalabas na pwede nating ilipat-lipat yung mga Philippine Eagles from Luzon to Mindanao, Mindanao to Luzon, Mindanao to Leyte, Mindanao to Samar.
Hindi raw talaga biro ang pagpaparami ng Philippine Eagle sa bansa. Bukod kasi sa pagiging monogamous, minsan sa isang taon lang mangitlog ang mga agila. Ang bawat pares nito, kailangan din daw magkaroon ng seven thousand hectares on average na teritoryo. Kaya importante ang pagtatanim ng maraming puno.
Right. Well, sa wild, no, uh, we found out that mataas ang breeding success ng mga Philippine Eagles natin. Sa bawat sampung pares ng agila na nag-breed sa isang season, mabubuhay dyan ang walong uh, eaglets, no? Meaning walang problema ang mga wild eagles sa breeding. Pero ang challenge niyan is itong mga eaglets mo, kapag umalis na sila sa territory ng kanilang magulang at gumala na sila, dyan sila maaaring mabaril.
Sa ngayon, meron daw thirty-six Philippine Eagles in captivity. Sa wild naman, aabot sa three hundred ninety-two pairs ang mga ito. Pero sa kabila ng maraming pagsubok sa pagpaparami ng ating pambansang ibon, iisa lang daw ang dahilan kung bakit kailangan pa rin ipagpatuloy ito.
It's a moral obligation and we owe it to this species. No? They're innocent animals. So overall, protecting the eagles, no, as a flagship, uh, as a, an umbrella species for healing nature is, is very important.
Ang agila, simbolo ng lakas at kalayaan. Pero magiging malaya at malakas lang sila kung magtutulungan tayo para sila ay maprotektahan. Mobile journalist R R Tubise po, hatid ang mukha ng balita.
Pag-usapan pa natin ang estado ng ating pambansang ibon kasama si Mobile Journal R R Tubise. R R, ano ba ang pinakahamon sa populasyon ng ating mga agila? Bakit ba kaunti na sila?
Mm, Paps, uh, una talaga sa lahat dyan ay yung habitat loss.
Oo.
No? So, uh, talaga nauubos na yung mga puno natin dito sa Pilipinas, and isa sa mga factor dyan ay yung ano, uh, urbanization.
Okay.
So, pangalawa, uh, nauubos yung mga, mga Philippine Eagle natin dahil uh, yung, kulang na rin yung pagkain nila, yung prey, kagaya ng mga unggoy, yung mga ahas, at yung mga maliliit pang mga hayop.
Mm-mm. Oo. Oo.
Pangatlo, syempre, unfortunately, uh, meron pa rin talagang mga nangangaso.
Oo.
So, mga hunting, illegal hunting na pinagbabawal po natin yun sa batas.
Hunting, ano? Nako. Itong sina Uswag at Carlito, ilang taon na ang mga agilang ito? At ilang taon na ba ang lifespan ng ganitong ibon sa wild?
Mm-hmm. Yes, Pap, si, ah, si Uswag at si Carlito, ah, dahil pareho silang ah, rescue animals, ah, pareho, pareho silang na-rescue, walang ah, exact na age na, ah, ah, na, na hindi na-track ng Philippine Eagle Foundation kung ilang taon talaga sila.
Mm-mm. Mm-mm. Okay. Oo.
Pero dahil sa morpholo- mor- morphological assessment, ah, malalaman, na, nalaman nila na Talagang ah, under, under ten years old itong dalawang ito.
Oo. Mm-mm. Bata pa.
Bata pa talaga.
Oo.
So, um, ayun, si ang mga Philippine Eagle natin, Paps, ay ang life expectant ay ang pwede talaga silang tumanda ah, from thirty to sixty years old.
Mm-mm.
Depende 'yon kung ikaw ay kung yung ah, agila ay nasa wild or in captivity.
Mm-mm. Mm-mm. Paano na pinpoint ng Philippine Eagle Foundation na dito pakawalan sa Leyte, no? Sa Burauen.
Mhm.
Burauen. Nila pakawalan itong sina Uswag at Carlito.
Yes, pa Yes, Paps, ang ano ang Leyte kasi matagal ah, sa matagal na panahon talaga, ah, marami talaga dito. Dito namumugad yung Philippine Eagle, pero ah, matapos yung Typhoon Yolanda, ah, wala nang sighting ng kahit anong Philippine Eagle doon.
Mm-mm. Ah, okay. Oo. Oo. Mm-hmm. Nabura sila doon, ano?
Nabura sila doon. Kaya ngayon, ang efforts nila is ah, ibalik, mag-repopulate ng agila ng Philippine Eagle doon sa Leyte.
Mm-mm. Oo. Bago sila pakawalan, eh, nagkasama sila in captivity. Tama ba?
Mhm, Um, Paps, magkasama si ah, Carlito at si Uswag sa iisang facility, pero ah, magkahiwalay sila ng kulungan.
Oo. Mm-mm.
Pero yung kulungan nila magkadikit.
Ah, magkaiba ng cage. Oo.
So masasabi naman natin na familiar talaga sila sa isa't isa.
Na-trace ba natin kung magkapatid sila o <laughs> iisang, uh, iisa lamang ang kanilang ina?
Ah, hindi ah, hindi hindi sila, buti na lang ano, hindi sila magkapatid.
<laughs> Oo.
<laughs> Paps, dahil si ah, si Carlito ay na na-rescue sa Agusan, tapos sa sa Mount Apo naman si Uswag.
<laughs> Oo. Ang magkaibang lugar ang pinanggalingan nila.
Magkaibang lugar.
Okay, yung thirty-six uh, eagles in captivity, anong kwento uh, sa ilan sa mga ito?
Mhm. Ah, unfortunately, Paps, ito yung yung thirty-six, hindi lahat ay pwedeng ah, i-release sa wild dahil yung iba hindi na sila magsusurvive dahil yung iba sa kanila lumaki na sa pangangalaga ng tao.
Ah, okay. Dahil di magsasurvive. Okay, oo.
So, pero ang magandang balita dito, Paps, ay yung mga magiging anak nila, yung mga sisiw, yung eaglet, yun yung may chance na pwedeng i-release sa wild someday.
Ah, okay, okay. Mm-mm.
Ah, kumbaga, ititrain sila, ganon.
Mm-mm.
Na para, para may chance na makatulong sila sa pag-repopulate ng Philippine Eagle sa wild.
Dito sa thirty-six Eagles in Captivity, no, ng Philippine Eagle Foundation, uh, ito ba, eh, kamusta ang kalusugan? No, naalagaan ba sila ng maayos doon?
Mm-hmm. Paps, alam mo na ang maganda sa Philippine Eagle Foundation ay naalagaan talaga nila ng maayos ah, lahat ng rescue nila, na, na-rescue yung mga ah, Philippine Eagle, lahat ng agila, lahat ng ah, condition medic ng ah, kunyari yung, yung merong isang ah, ah, agila na may injury, may bul- bulag, natanggal yung mata.
Mm-mm. Oo. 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 Ba, may injury? Oo.
So talagang ah, in- they're nursing them back to health.
Oo.
So
So sila ay kompleto ng mga kagamitan, ng mga aparato, facility.
kagamitan, tools, facility, food meron din.
They have the facility to... Okay.
So, uh, actually ngayon, Paps, meron silang uh, bagong facility sa uh, Mindanao, sa Davao din.
Oo.
So, ito, ang goal ng bagong facility nila ito ay, kumbaga, i-isolate talaga yung mga Philippine Eagle na Uh, i-isolate sila malayo sa tao para kaya nilang mag-repopulate on themselves.
Mm-mm. Okay.
Ganon.
Yung tinatawag na inbred, no? Yung uh, magpaparami in captivity, eto ba eh, isa sa katuparan o medyo mahirap gawin?
Mahirap, uh, ayon kay ano kay Doctor Jason, uh, mahirap siyang gawin pero nagagawa nila.
<laughs> Oo. Oo.
It just ma, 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 natatagalan lang talaga dahil kailangan ng maraming effort, kailangan ng tulong ng maraming community, ng ano stakeholders para ma-maintain yung pag-aalaga dun sa yung yung ano pondo syempre.
Ah, okay, okay. Mm-hmm. Mm-mm. At yung pondo, syempre.
So uh, kailangan yun.
Oo.
Sa kaya kailang kaya sana uh, maraming tumulong sa foundation para lalong maparami natin yung Philippine Eagle sa ating kagubatan.
Ayun. Sana dumami pa talaga yan, no?
Yes.
Magandang mga ibon yan. Okay, maraming salamat, Mobile Journal R R Tubise. Samahan niyo ulit kami bukas ng mga mobile journalist sa pagbibigay ng mukha sa mga balita. Ako po si Jay Taruc. Kami ang one P H Teleserbisyo para sa Pilipino.